Pinababalik ng Court of Appeals sa Muntinlupa R T C Branch two zero four ang drug case ni dating Senadora Leila De Lima kung saan naabswelto siya noong twenty twenty-three. Ayon naman sa kampo ni De Lima, hindi ito nangangahulugang balik kulungan si De Lima. Saksi si Darlene Cay.
Answered prayers. It's a glorious day. This is the beginning of my vindication.
May twenty twenty-three nang ma-acquit ng Muntinlupa R T C Branch two oh four si dating Senadora Leila De Lima sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act kaugnay sa kalakalan umano ng droga sa Bilibid. Ang akusasyon noon kay De Lima, tumanggap umano ng sampung milyong piso ang nooy Justice Secretary mula sa drug trade noong twenty twelve para sa kanyang senatorial campaign. Isa si dating Bureau of Corrections O I C Rafael Ragos sa mga nagdala umano ng pera sa bahay ni De Lima sa Parañaque. Pero kalaunan, binawi ni Ragos ang kanyang testimonya at sinabing tinakot lang daw siya. Sa desisyon ng Muntinlupa R T C Branch two oh four, lumikha ng reasonable doubt ang pagbawing ito ni Ragos, kaya napawalang sala si De Lima at kanyang aide na si Ronnie Dayan.
May I say this to my oppressors? You can never crucify the truth.
Pinagtibay ng R T C ang desisyon Hulyo ng taong yon. Ang Solicitor General naghain ng petition for certiorari sa Court of Appeals noong September twenty twenty-three. Ngayon, lumabas na ang desisyon ng C A eighth Division. Iniutos na ibalik ang kaso sa Muntinlupa R T C Branch two oh four. Sa desisyon ng C A, sinabing ang tanging basehan lang ng pag-absuelto kay De Lima ay ang pagbawi ng testimonya ni Ragos. Pero wala raw detalyadong diskusyon tungkol sa mga pahayag na binawi ni Ragos, kaya mahirap daw intindihin ang rason sa naging desisyon ng korte. Bigo raw ang korte na sabihin kung alin sa mga pahayag ni Ragos ang binawi, kung ano ang epekto ng mga binawing pahayag sa mga nailatag na ng prosekusyon, at kung anong bahagi ng krimen ang hindi napatunayan. Sabi pa sa ruling ng korte na hindi raw ito maituturing na double jeopardy dahil ang pagpapawalang sala kay De Lima ay hindi valid sa umpisa pa lang. Sa isang pahayag, tinawag ni De Lima na katakataka ang desisyon. Lahat ng tanong ng C A makikita niya sa records ng kaso. Gayunman, aapela sila sa C A at sa Korte Suprema kung kinakailangan. At dahil appealable pa niya ang desisyon ng C A, hindi rin daw nangangahulugan na wala ng bisa ang kanyang acquittal sa R T C. Nilinaw ni De Lima, hindi raw ni-reverse o binaligtad ang kanyang pag-absuelto. Kung hindi, pinapaayos lang ang laman ng desisyon na sa kanilang palagay ay hindi na kailangan dahil maliwanag ang desisyon ng R T C. Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.